Yan!
Yun! May huli, malaki!
Yan.
Ang galing ah.
Hindi ako marunong magtanggal niyan. Ngayon lang kami nakakita ng bangus na ano pumupusag. Kasi ang nakikita namin bangus, puro patay na. Nasa yelo na.
wow.
Sarap.
Hello po, good morning. Bali ngayon po yung dating ng bisita po natin na bibili ng alimango. At magluluto po kami ni Bossing ng pananghalian. Ayan guys, at luto na rin po itong ating sinantol. Ayan, ang sahog po nito ay hipon. Yan guys, at bali nagluluto rin po ako ng nilaga. Nilagang karning kalabaw. At ito po yung ating ilalagay na gulay. May bagyo beans, mais, at patatas. Saka may pechay bagyo. Ayan, at kuluan na po. Bali, yan po ay medyo malambot na. Lalagay na po natin tong mais. Yan. Bali, yan po ay templado na. May tanglad, may bawang, may luya, paminta. Yan, kompleto rekado na po yan. Magluluto rin po ako ng pako salad. Ito po ang kanyang mga ingredients. Ito na po, luto na ang ating nilaga. Wow! Nilagang karning kalabaw. Lalagay ko na po itong mga pechay bagyo. Ayan po si Milot. Ibabawas na po si Teo. At pakakainin na po.
Buti po't may patatas, mama. Honey.
Oo.
Po, ay malambot din po yung patatas.
Napakalambot.
Dudurugin ko po.
Mm. Ayan guys, at luto na po itong ating nilagang karning kalabaw. Mamaya ko po ihahayin para hindi po lumamig ang sabaw. Ano na? <laughs> Papakainin na po. At ipapakita ko lang muna po itong ating mga ulam. Ito po yung ating sinantol.
Mama, excited si Teo.
Yan. Excited si Teo.
Nakilala nakakain.
Alam na kakain. At ito nga po.
Excited.
Ang lahok po ng ating sinantol ay hipon. Tapos ito po yung ating pakusalad.
Yan. Meron din po tayo ditong nilupak na kamoting kahoy. Tapos ito po yung ibinukod ko na ipapatake out po natin. Tapos ito ipapatake out din natin mamaya. Meron din po tayong suman. At saka po itong niluto nating pasingaw sa bumbong. Tayo! Mahalan ko! Wa ay! Wa ay! Sarap!
Alam po pati ni Teo yung tunog ng kapag po siya nakawalker at pinapakain ko, pag ginanay ko po ah, ay nalapit po siya at alam na subo uli.
Pinggan. Ah, nalingon. Pag nakawalkeran, eh, kusang nalapit.
Mhm. Pag ginanay ko lang po Teo, aba nalapit.
Alam na pakakainin ah.
Oo, talaga nga nguyan naman mama yan eh.
Parang pinapaikot lang. Tapos ay lumod agad.
Kapag po binuhusan ng sabaw ay parang nagiging lugaw.
Oo, lumalambutan eh.
Mhm. Sarap, Teo.
Ako po yung wife ko. Di po nakasama. Nagbabayad po ng uh, tax niya.
Ah, ano pong pangalan?
Sa Geraldine po.
Ah, shout out po. At ayan na po yung ating mga bisita.
Yeah.
Kayo po ay from Baras Rizal.
At, uh, Baras Rizal. Pero kami, ako po taga California.
Ay, kain muna po tayo bago tayo pumunta ng fish pond.
Apa. Ay, itong pati. <laughs> na ano namin na ano.
Thank you po.
Uh, ano, sa, sa, kay Bossing.
Wow.
Wow, salamat po. Ay, may dala pa silang Jollibee.
Kay Idro.
Ako pinagluto.
Una po kayo.
Oh. Kain po kayo. Upo muna po. O, kain na muna po. At tayo po ay pupunta ng fish pond. Ay.
Pwede po mamayang kanin.
Yan po yung kalabaw.
Oo, yan po.
Oo, oh, hindi, yun po mga gusto matikman talaga.
Ah, yan. Tikman niyo po.
Sabi ko, saan kaya makakabili ng kalabaw na ito?
Ito po ang kanin ah. Meron yung
Ito mo itong cellphone ko.
Labas na po natin to.
cellphone mo dito.
Hindi, para po sa inyo yan. Para po sa inyo yan.
Ah, sige po. Ay, okay lang.
Sige po. Oh, Ipatake out po yan.
Labasin na rin mama.
Oo. May dala po silang Jollibee. Ito po.
Hindi ko pa rin napapanood kasi busy kami dito eh.
Ah, ah.
<laughs> Pauwi na nga kami next week. Uwi na kami.
Sa inyo po, may, meron pa tayong ano.
Thank you po.
Ah, Ito po kuya, pagka gusto niyo humigop ng sabaw.
Ano po?
Thank you.
Ikat kukuha pa po ako.
Teo, nakatulala si Teo.
Bye, Teo.
Nakatingin po sa...
Kain na po tayo.
Sabay na rin po kayo.
Kayo po ito ah, kuya. Tikman po ninyo yung aming karning kalabaw.
Kunwari ito ate Bla, higop na naman na higop na sa loob.
Oo nga.
Malamang.
Ay,
Tapos yung kanyang ano,
Ngayon ko lang matikman yung kalabaw.
Mamaya ko po gisingin si Bossing.
ayun, sabi sa'yo, may timang na rin ng kalabaw, ano.
Oo.
Hindi gaya ng baka.
So, ayan, pagpaalis na tayo.
Mas magiging rin na.
Buti po't nakahuli.
Si Bossing ng alimango.
Oo, oh, meron po. Oh, salamat po.
Minsan po ay nagkakataong wala ring alimango.
Ah.
Kaya nung nag-chat ka po sa akin ay parang hindi ko ano kung may alimango o wala.
Hindi niyo masagot.
Opo.
Eh,
Ma'am, nasaan yung banana niya ito?
sarap po.
Pagka lang po kami umuwi dito, tsaka ako namimiss yung mga vlog ninyo. <laughs> Yan na.
Hindi ka nakakapanood.
Hindi ako nakapanood.
Ay, pero baka ano naman kami sa wifi dun sa ano, sa kabila, kabilang bahay. Kay ano, kay na JM.
Ito pa kami mga tao. Wala na. Patay na. Vlog dito, vlog yun.
Bagay, minsan may bisita yan.
Hmm.
Ito po ang tubig.
Hindi naman, hindi naman maiwasan na ano.
Okay.
Kagaya,
Ito pa po ang kanin, ah.
Hmm.
Apo, kagaya ng Kuya Frank, bukas pupunta tayo.
Abot lang po kayo. Tapos kami pinagluto ni Bossing ng pagkakaw. Tikman niyo po mamaya.
Ano ba yan? Te?
Ah, yun na. Kaya nakita ko ngayon sandali.
Oo. Meron pa po tayo dun sa bahay.
Laking po tulong kayo, Ate Nel, sa, sa amin sa US nung time ng pandemic. Nung kayo nag-start.
Aha.
Talagang araw-araw tinutuloy ko, tapos sinulong kita.
Thank you po. Dito po ay walang kar... Bihirang-bihira po ang magkaroon ng karning baka.
mm.
Kaya kadalasan po yung karning kalabaw.
Gusto mo kong masubukan. Masarap pala. Sabi pong baka. Lasa. Kung pa kaya mo sa Amerikano ito eh. Sabi nila baka yun eh.
Hmm. Saan, na, saan po kayo nakakabili dito ng ano? Karne ng baka. Ay, kalabaw.
Sa palengke po. Mm.
Ah, doon po sa bayan.
Mm, sa bayan po.
Doon pala din tayo nakatikim ng ano.
Wait.
No.
Meron, sa palengke.
Nakita mo?
Parang nung gatas ni ay yung kilami yung
Tatanungin mo ali, unang gasto. Ano po, kalabaw po ba?
Hindi lami.
Hmm.
Baka, mga ganun.
Para matikman ninyo yung kay Bossing na lambanog.
Ah, basta Hindi, ano po yan? Ano yan? Decoration. Sa bahay.
Ah, ilalagay mo lang.
<laughs> Mga na kami, nag Decoration.
Ay, ano mo po?
Kan.
Ah.
Sana po may, may sulat niya eh.
Parang souvenir.
Nagiinom po kayo?
Hindi po, sila.
Ah, sige.
Parang souvenir.
Ala ko po yung umiinom kayo, papatikim ko po. Meron naman po diyang wala sa bote.
hmm. Sabi sa buwan. Po kay Beshi, yung ano, pareho din po.
Ayan, ganyan, ganyan din po.
Hmm.
Nilalagyan lang po nila ng mga rekado.
Kulang. Hmm.
Ah.
Sili, paminta, bawang, luya, konting asin po.
Hmm. Ah. Ah. Eh.
Ayan.
Ah.
Masarap yun. Pagka nababad mo sa sili na na ano yan, yung suka na yan.
Para mas masarap.
Ito lang, ano?
Hmm.
Sa amin naman, ano, sili lang tsaka asin. Ano? Huwag na
Pwede rin po ang sibuyas, kaya lang po yung sibuyas nabubulok.
Oo, na.
Oo, na, nag, napapa, parang napapaalis ang suka.
Kaya yun po, kapag ka yung halimbawa maglalagay kayo sa hawong, hindi na lang po kayo maglagay ng sibuyas.
Hmm.
Matikman to sinantol.
Cheers! <laughs> oh, cheers.
Ikaw.
Eh, ano mo yung ano?
Mm. Ooh.
Hindi nakain pa ako. Ah.
Sarap.
Sarap.
Hindi katulad ng baka na masebo.
Mm, ang kalabaw kasi hindi.
Mm.
Hindi, hindi siya kasing hindi siya kasing anggo ng baka.
Kita mo na mga ano.
Ang baka kasi maanggo. Ang kalabaw hindi. Kaya pinaka the best si tatapa.
Oh, yan po, tikman niyo po.
Kaya naman, kaya naman eh.
Ay, kuha po ako ng...
Kuha kami lot ng bagong kutsara.
Oo. Lang po.
Hindi pa mo kayo Lloyd.
Pwede pong ganyan ninyo. Ah. Yan po ay malagkit na bigas.
Thank you.
Yan.
Ano pong tawag dyan?
Pasingaw.
Ah, pasingaw.
Kasi nga.
Ah.
Yan, okay na po. Huwag mo na po kanuhit.
Mm.
Malagkit po. Bigyan mo ng tissue, Milot.
Pag ano. Kaya po, ganyan lang pa. Ah, lakit.
Pag pustiso ang ngipin mo ay didikit nga lang po.
Oo. Parang kalamay, ano?
Wow.
Mm.
Sarap.
Meron po ang tissue.
Kalamay mo.
Ano?
Wow.
Ayan po ang tissue po.
Thank you, thank you.
Kayo po.
Hmm.
Ikaw, Aris.
Ay.
Ay, ako, sumat na ako. Dapat, dapat ayaw, ayaw mo sumat, dito ka ah.
Magkapatid po. Si, magkapatid po kayo.
Kaibigan. Kaibigan
Ah,
Baka
sila.
para po magkamukha.
magtata ko.
Ah. Ah.
Tatang busog pa ako sa kinain natin
Magkaibigan po.
Ah.
Para pong magkamukha mama.
almusal.
Ah, magkamukha. Ah.
Kaya tayo.
Ah, ah.
Sarap.
Lalagay pa ba yun? Mamaya na.
Ilang oras po ang ginawa pag ito, pag, pag ano?
Ayan po ay ano ah, mga dalawang oras ah, na mahigit na nakasalang sa apoy.
Hmm. Wow.
Mhm. Ang mahirap po di ay yung pag-ano ng kawayan.
Hmm.
Paano po yan? Parang ini-steam po siya, ganun.
Opo. Nilalaga po sa tubig.
Hmm.
Ubus na natin mo to.
Kalamay. Parang kung tawagin po sa Rizal, kalamay.
Mhm. Opo.
Buka mo ba?
Yan.
Tingnan mo.
Naka, ano na ako nito eh.
Mas
Ah. Hindi na ako inom yun.
nagustuhan po ni Kuya ang ating pasingaw.
Ang sarap. Hmm.
Wow, salamat po. Nakapasko pa si Teo. Milan, ikaw na lang mag-iimpis nito. Aha, tabi mo itong mga kuwan.
Ah, picture tayo. Okay. Isa pa na tayo sa mga
Ay, di ba't meron dun sa drum? Sa akin na igagayak itong kuwan ah.
May pa-picture mo sa ano, sa inyo ni ano, ikaw at saka sa inyo. Tsaka si
Oh.
Why?
Nasaan ba yung aking cellphone?
Hello.
Tayo!
Hello.
Ngiti! Teo!
Yun, nakuha yung, nakuha, nakuha yung ano niya.
Nagngiti! Nagtawa.
Yung tawa niya.
Eh, ako eh.
Nakuhaan po yung tawa niya.
Salamat, salamat.
Kayo mama, hindi po kayo magpapapicture.
Ah, mamaya na kami sa fish pond.
Magsaselfie na lang po kayo.
Oo.
Sige po, thank you po. Ubusin mo po tayo yung
No, ito po pabaon ko po sa inyo.
Ay, salamat po. Kaya sa aming ano, lagyan.
Saka po ito ah.
Oh, boy!
Saka, saka po.
Ano?
Doon po mama sa labas.
Ayan po yung huli ni Bossing kagabi na alimango.
Ah.
Wow, may malakihan eh, may maliit.
Ito. Palyo kay Frankie dyan.
Pampabata yan. Yung maliit yan.
Ba,
Bang ano, malakas mo. Bakit? Kuya, pag mo kakain.
Ang dami, oh.
Pagka nilagay mo sa kon, mamatay.
Ano mga...
Ah, pagka nilagay po sa cooler.
Oo, pagka hindi maka, hindi makakahinga.
Okay lang po kung
Ah, eh bukas ko sa kasi yung brother ko, pupunta dito ng Friday daw sila pupunta sa Baras. So, luto namin, anong gawin?
Oo.
Ano po maganda?
Eh, silid muna sa freezer.
steam, pwede pa steam lang din.
Ah.
Ay, hindi, pagka hindi.
Pero mas maganda po yan, pagdating sa bahay, i- i-freezer na po ano.
luto.
Freezer muna ako.
Oo.
First muna, ah.
Para yung laman niya, hindi ano.
Kung saka hindi mapuupong yung galamay.
Uh, everyday po kayo naghuhulog?
Oo, basta po may nagdala.
Mm.
Tapos ay pag may malaki, papainan ko lang. Kaya hindi...
Mm. Para ilang, ilang buwan po yun para lumaki?
Apat na buwan, malaki.
Apat. Uh.
Ayos yun. Mabilis na ano na lang parang matugtog. Mabilis.
Para rin pala tilapia, apat na buwan.
Bari tatlong oras. Buhay pa siya. Sila.
Hindi pati kahit po hanggang bukas ay buhay pa. Kaya lang, hindi.
Oo, hanggang bukas yun. Pwede natin lagyan ng
Kaya lang, hindi mas maganda po ilulutuin at para tayo makasigurado na
Ah, pagdating, pagdating, luto na po.
Yung...
Oo, wala niya.
Ha?
Pero maganda dyan, pa-steam po yan.
Magtira ka na lang ulam ninyo. Yung magdala
Ah.
Tayo di, ari di para pasigang, ang ari di yung sabaw.
Sige, ah, sige.
Oo.
Ano tayo? Sa fish pond.
Ay.
Kaya hindi po yan nakakagat pagka Ay, ano, kumakawal ng buntot eh.
Ayan po't mamimingwit po sila ng bangus. Oh, Buseng.
Pagkadabarat.
May tiyan ko.
Oo.
Nakahuli na po ng bangus.
Baka wala, baka wala, baka wala. Baka wala ba? Alam mo, di ako marunong mag-iwas ah.
Kuya, baka mabiwas ka po.
Oo. Ngayon lang kami nakakakita ng bangus na ano pumupusag.
Ah.
Alam mo ah.
Dito lang kami nakakita sa bar sa
Kasi ang nakikita namin bangus, puro patay na. <laughs> Nasa yelo na.
Ah, nakakuha sir. O, ikaw naman, para makaisa ka rin. Nakaisa na ako eh.
Pagpain mo ako. Ah, pag ano mo.
Kasi boy na...
Oo, oo. Yung tinapay, uy.
Pumupusag pa oh.
Baka mo.
Ito, lagi nakaabang naman to si Brown eh. Ah, bibigyan kita konti.
Iba si Pulot.
Ah.
Ikulog po.
Pulot.
Oo.
Pulot na.
Yo.
Aba, nabali na. Ay! May huli na, Bossing.
Oo.
Kasi pwede lang yan.
Sarila ka ito. Oo.
Tama na, mawala kaming pain. Hindi yan nakit eh.
Hawakan mo muna ito, hawakan mo.
Nagkakawag po.
Yan!
Yun! May huli, malaki! <laughs> dito po, dito.
Oo.
Dito.
Yan.
Ang galing ah.
Hindi ako marunong magtanggal niyan.
Akin, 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 akin.
Hawakan mo.
Baka marunong ka po.
Ah, anin lang po.
Baka po mabiwas ka.
Madulas lang po kanina kaya hindi ko maano.
Sumabit na nga.
Sumabit na pati dun sa ano.
Sa net.
Ayan, may huli na po.
Ay, oo, oo.
Ay, nakalagot.
Sayang.
Sayang. Mukhang malaki.
Oo. Oo.
Isa na pati.
Ito, ma- malaki din to isa eh. Oh, ayan, oh.
Wala na, ultimatum na, patay na.
Sumabit na po. Hindi na matanggal.
Oh.
May huli na uli. Oh, dito. Baka makalpas. Malaki. Oh, dito, Bossing.
Nakadala sila puputan.
Tayo, tayo, nakahuli.
Oh, huy. Ay, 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 ay.
Oh, oh.
Ay, bayan, natanggal na nga.
Oo.
Ay, sayang.
Ay.
Malaki.
Ang bilis naman ano.
Nililipat sila eh.
Yo, may huli po ulit. Sahod na po. Ah, Baka makawala.
Ah,
<laughs> Parang yung kay Bossing kanina, nakawala.
Up, up, up. Up.
Op.
Hindi mo na na yun.
Baka sumabit, baka sumabit.
Yun, nakahuli na naman. Malaki, Bossing. <laughs> Dali.
Yan nga lang, mahirap.
Baka makawala.
Yan nga lang, mahirap pagka yung nakakalpas ka na. Pag minsan nga hindi nakabit. Gawa ng pag na, nadadala.
Parang nadadala.
Ah.
Laki. Malaki na po yung nahuli po niya.
Malaki-laki yung isang yan. Masarap na sa yan.
Oo. Oh,
Isa na lang boy. Okay na lang.
Oo.
Oo.
Uy, meron na rin si Kuya.
Wala
Bossing, malaki na rin. Malalaki na pala Bossing ang ba- bangus natin dito, honey.
Well, bilis eh.
Malaki na rin po yun.
Dati dito nagpapakain naman.
Uy, laki nito.
Wala rin kumura.
Kukuha daw po si Bossing ng mura. Sungkitin mo na lang, Bossing. Ha?
I think so.
Akyatin mo? Mataas din iyan.
Ah, tapos na yun. Video.
Sungkitin mo na lang itong kawayan ah. Ma, huwag Bossing, baka ikay luminsad diyan.
Hindi, lisod at may tangkab mo.
Yan, nag-akyat na si Bossing sa niyog. oh. Nakukuha mo?
Sabutin mo.
Teka, wait. Okay na. Mga ah, apat laang. O tatlo. Ay, nalaglag! Tama na, bumaba ka na. O, mahulog ka. Nalaglag po yung isa. Sa tubig pumatak. Yan, okay na yan. Tama na.
Ganun.
Magbuko muna po tayo.
Oo, ano?
Hmm.
Kumbaga sa ano, parang misting.
Uy, uy. Ah.
Anong tawag dyan? Yan yung ano ah.
Nakahuling sapsap. <laughs>
Ito yung lumalapad na malapad.
Kutsara.
Ito mo ah. Malagit ko sa
Uy, sarap na yun.
Oo.
Nakikatamtaman. Kuya, oh, buko po. Ah.
Magbuko ka muna.
Maliit, maliit, maliit.
Kaya ako nagano ko.
Yeah, habang Thank you, thank you, bossing. Galing mo. Galing mo na. Kagat na nga ako na kagat.
Hmm, tingi ako. Ito, uminom ka rin.
Ano ko?
Hmm.
Ayos na,
Masarap, katamtaman lang yung ano, laman.
Nakita ko tinasabaw na ito.
Kuya, ikaw po. Ay!
Wala pa rin.
Oo, tinasabaw na.
Sarap yung laman.
Ano laman? Ano laman?
Hmm, yung laman niya.
Okay na tayo. Okay na, okay na.
Okay na po yan, okay na yan. So,
Yan, mag...
wala na, okay na po. Tama na po yan. Doon na tayo sa inyong kubo.
Oo naman.
Oh, ito po, kung gusto po
Oh, Matpoy.
Ah.
niyo nilupak, pwede po ah.
Lahat.
Maganda po ano ang laman at katamtaman.
Ano, ano, malambot.
Malambot.
Kumakain ka ba nito?
Ah, wow.
Sarap.
Hmm, aawain mo pa yung ano eh.
Ang tamis ng ano, tubig.
Pusa.
Mm.
Ah. Tapos. Wala. Ito, magaling sa mga puso dito. Eh, ikaw hindi ka marunong. Yeah, back na po yan, back na po.
Bak na yan.
Apo.
Ah, bak na ito. Ah, pwede pa po. Mm. Mm.
Ayos ito pa buko.
Pinakaisa na ako.
Hilig talaga ako sa buko. Sarap nito.
Maganda naman sa katawan talaga ang buko.
Mm. Ang ano, itik ko.
Manok.
Ginawa dito.
Hmm.
Yan, yung lupa din na ay kita pagkahibas.
Hmm.
Nababa yan ba?
Ah, high tide po ba to?
Ah, high tide lang po siguro ngayon.
Sa tumataas yan.
No, hindi. Taas sa bababa.
Nakita ko sa...
Ay, ayan po yung high tide na.
Abay, pagka malaking malaki, pagkakalakhan niya, tagiliw pala ah. Kaya pagkakalakhan ay halos ay naapaw dito ah.
Mm. Mm.
Hmm.
Nakita, nakita ko.
Oh, walang dyan. Ay, di paano po pag may laman, halimbawa?
Ay, kaya nga lang dapat papatambak kapag may naapaw.
Hmm, para medyo, ano, ano.
Ay, di, di baling malaki tubig dito sa ako na, wag lang dito.
Hindi makawala.
Huwag magpapantay at yung lalabas ang bangos.
Oo. Lalabas ang bangos, ano.
Opo po kayo, kuya.
Mm-hmm.
Tayo naman kayo na yan.
Mapakaya ba ito?
Ay po.
Init.
Okay na ako dyan, ah.
Pagsawaan na to, ba- bago kami umuwi. <laughs> Ang sarap.
Mga ilang oras lang po sa ano, mula dito ba hanggang Baras.
Mga tatlong oras po.
Ah, mga tatlong oras.
Hanggang Baras yun.
Yun po ba yung nadadaanan pag papuntang Maynila, ano?
Opo.
Opo.
Oo.
Antipolo.
Ah,
Papunta Antipolo.
Hmm.
Yung bayan ni Latigo, kung napanood mo yung Mayor Latigo.
Ah, Mayor, ate ko.
ah doon po ah.
Hmm.
Oo, bayan ni Latigo yun. Si Baras.
Pero ngayon po eh, karamihan ay pag lumuluwas na dito na ang daan ay sa Marilaque.
Yung kamang.
Ah.
Mm, pati po yung basa, no, doon na rin dumadaan.
Oh, ay hindi po.
Ah, hindi. Hindi naman, hindi pa.
Ano?
Yung bus po ay di yan sa Pami.
Amin.
Mm, tapos lusot, yun po, yung MRR tsaka yung Raymond, diyan po lumulusot sa ano, sa, di ba, Pami, tapos, yun, lusot na po yun ng baras yun, dala-diretso.
Kung kaya naman Maynila.
Pag Marilaque kasi, lusot ng Cogeo.
Oo.
Hmm.
Mm, pag
Oo, Ogyo.
Bada kayo sa Antipolo.
dire-diretso.
Ganito. Tinapay.
Yung sa papasok sa
Mm.
Oo. Hindi na makakuha tayo.
Makakalabas pa rin.
Hmm.
Baka nakalalabas ba?
Pagka, pagka si pumatong dito sa ibabaw dito sa lalabas na.
Oo.
Yan ay pagka may huli ng palisdaan ay mga isang oras pa ako ay pandawid, may huli na.
Nandiyan naman yung ginagamit nila dyan. No? Diyan pagkakairap na dito.
Eh dito, uso ba po ba yung Roborat?
Hmm.
Roborat.
Ah, uh, daw.
Oo.
Meron.
Ano po siya, ang style naman nun, chicken wire.
Style no, kaya tinawag na Roborat, panghuli talaga ng daga.
Ah, sa laap, oo, sa laap.
Mm, panghuli ng daga.
Oo.
Kasi pag pumasok ang daga, eh, paikot-ikot na lang siya doon sa loob, doon na siya makakalabas.
Lalaro na.
Kasi yung pinakadaan niya gano'n na, matutusok siya ron.
Yung sa chicken wire.
Oo. Kaya robot ang tawag, pero tilapia yung nahuli.
Hmm.
Tilapia.
Minsan, is, kung anong pumasok na isda.
Mm.
Dito may mga ano, dalag, mga
Oo,
Oh, dito sa,
hito.
basta pumasok.
sa tabang, yan, dito sa may palayanan.
Ah.
Ah, meron din.
Yan. Kinakain din ang laman na yan.
O, ang tawagin po sa, sa probinsya yung bukod.
Bulasok.
Alin?
Bulasok.
Yung parang, pa, yung parang alimango rin po, ano.
Bukay. Iba iba yan. Yan ay may buntot.
Ito po.
Alin?
Yung may bahay diyan. Ini pakita mo nga. May picture ka ba ng bulasok?
Ay, wala na. Hmm.
Alin, yung butas na yan.
Oo, yan ay may mga laman. Yung mga nag-aalwas ng lupa, yun may
Wala akong signal.
yan ay parang alakdan.
Hmm.
Yung laman na yan.
Maliliit.
Ma- malalaki siya.
Maliliit siya. Oh.
Pag gano'ng kahaba.
Di lalo to, malaki to.
Oo.
Malaki butas eh.
Yun ay ilalabas ay pagka malaki ang tubig. Bakit kami mag-aalwas ng lupa?
Hmm. Ares, picture mo kami ito, nila, nila boy. Boy, kaya, para kina meron tayong
Souvenirs.
Saan tayo?
<laughs> Magkasing katawan.
Ang dami mapupuna yung katawan pa.
<laughs> Yan, okay na po.
Salamat.
Ah, ta- eh, sino pa?
Ares, Ares, sama na. Ate Nels, sama kay Ate Nels.
Tayo.
Yan, one, two, three, smile. One, two, three, smile. Yan, okay na po yun.
Okay.
Kuya, dalhin mo na po.
Aka na po. Ah.
Merienda sa daan.
Hindi naman yun.
Kami po'y pauwi na.
Di ba yung tinatawag na alupihan dagat? Babuba yun.
Parang lobster yun, ano?
Yung ano tingin tayo, iba yun na rin.
Yung parang insekto talaga yun.
Oo. Ayan, hindi pa ako nakakakita niyan. Yung sinasabi walking.
Kaya ako nga rin eh. Kaya tinatanong ko.
Pero eh, may vlog si Mrs. ng gano'n eh. Matagal na.
Palakad ako na, oh, uh, ko yun.
Papanoorin ko nga. Pag uwi ko ba, yung magsusubscribe na rin pa tayo.
Para sa balis. Nahatid lang namin sila Miss.
Bossing, dapat ay tayo bumili ng yelo diyan ah.
Tayo tinatadana para hindi na tayo pa.
Ah, ay sige.
Hindi, okay lang po yun, ano? Hindi mamamatay, ano, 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 ano.
Ay, ito.
Hindi, mamaya alisin natin yan sa ano, sa icebox yung ano.
May dala po silang ano, cooler.
Alisin natin sa icebox yung alimango. Paglalagyan natin ng yelo.
Ah, salamat po.
Salamat po. Ah, ingat po, ingat.
Ingat, oh, ingat po kayo.
Salamat po.
Ah.
Salamat.
Ah, po.
Watching you.
Ingat po. Ah. Bossing. Oh, may may papasko sa iyong alak.
Thank you. Ano, Len? Salamat po sa inyong pagbisita at saka sa papaskong Johnnie Walker. Walker ba?
Mhm. Tapos may dala pa silang dalawang Jollibee. At saka ito ah, kay Teo.
Thank you po. Salamat po dito ah, saka sa lahat po at saka sa pagpunta.
At saka ano pa? Sa papasko.
Sa papaskong 1K.
Ano? Si Teo meron din. <laughs> Thank you so much po.